Hi, gusto ko lang pong i-share ang aking karanasan at sana po magustuhan ninyo. Sana wag niyo rin po akong i-bash. Hindi ko po alam kung kailan nagsimulang magbago ang pakiramdam ko para sa kanya. Si Raul, kumpare ko, kaibigan ng asawa ko, at ama ng inaanak kong si Anton. Simple lang dapat ang lahat. Magkaibigan lang kami. Pero isang tag-araw ang bumago sa lahat. Buwan yon ng Abril, mainit. Nakakabaliw ang sikat ng araw at ang amoy ng chlorinated water. Nagplano kami ng isang summer swimming sa private pool sa May Tanay. Tradisyon na naming magbabarkada tuwing summer. Kahit nasa abroad si Leo, ang asawa ko, pumunta pa rin ako. Hindi ko gustong mapag-iwanan at gusto ko rin magpakasaya kahit isang araw lang para naman mabawasan ang lungkot at sa gabi-gabing pag-iisa. Maaga akong dumating kasama si Liza at ang mga anak niya. Si Raul ang sumundo sa amin sa bayan. Siya raw ang nagboluntaryo. Wala akong naramdaman nung una. Normal lang ang lahat. Palangiti si Raul, madaldal at mabait sa mga bata. Tumulong siyang buhatin ng mga gamit ko, pati ang cooler namin. Pareng Raul, grabe ka ah. Hindi ka ba napapagod? Biro ko sa kanya habang binababa niya ang isang malaking bag. Para sa kumare kong maganda, hindi. Pabiro yun. Pero may kung anong kuryente sa pagitan namin nang tumingin siya sa akin. Parang may tumiklop sa sikmura ko. Nginitian ko na lang siya. Pero naramdaman kong namula ang pisngi ko. Pagdating sa resort, masaya ang lahat. May kantahan, tawanan, paligsahan ng mga bata. Hindi ko alam kung dahil sa dalawang bote ng gin na ang ininom naming matatanda sa gabi o dahil sa malamig na simoy ng hangin sa tabi ng pool. Pero nang lumalim ang gabi, nagsimula nang mawala ang mga pagpigil ng lahat. Gusto mo ba ng kwarto para makapagpahinga? Tanong ni Raul habang inaabot ang tuwalya ko. Galing ako nun sa pool at ang manipis kong sando ay halos dumikit na sa hubog ko. Hindi pa ako inaantok. Gusto ko pa sanang mag-swimming. Sige, samahan kita. Wala na rin namang tao sa pool. Tulog na silang lahat.
Kaming dalawa na lang ang naiwan. Tahimik ang paligid. Walang ingay kundi ang tunog ng mga tubig at kuliglig. Walang pang-itaas nun si Raul. Kitang-kita ko ang matipuno niyang dibdib, kaya hindi ko maiwasan na hindi mapatingin. Lalo pa nung tumalon siya sa pool at binasa ako ng tubig. "Hoy!" Sigaw ko habang tumatawa. "Tara na!" Anyaya niya. Sumama naman ako. Wala na akong pake kung gabi na, kung basa ang buhok ko, o kung kita na ang halos buong hubog ko. Ang gusto ko lang ng sandaling yon ay maramdaman ko ulit na babae ako. Hindi lang asawa, hindi lang ina. Habang lumalangoy kami sa ilalim ng buwan, dumulas ang mga salita. Napag-usapan namin si Leo, ang trabaho niya sa Canada, kung gaano siya kadalas tumawag, at kung gaano siya kadalang magpadala ng pera. "Hindi ka ba nalulungkot, Mare?" Tanong ni Raul habang nakahawak sa gilid ng pool. "Lagi, pero nasanay na rin siguro." "Kung ako ang asawa mo, hinding-hindi kita iiwan." Bulong nito sa akin. Ramdam kong tumayo ang balahibo ko sa leeg. Tumigil ang mundo ko sa sandaling yon. "Raul," mahina ang boses ko. Hindi ko alam kung para pigilan siya o ang sarili ko. Lumapit siya ng dahan-dahan hanggang sa magkalapit na ang aming muka. Amoy ko ang pabango niyang mahalimuyak kahit basang-basa siya. Napapikit ako nang haplusin niya ang pisngi ko. "Isang halik lang," bulong nito. "Pagkatapos nito, kalimutan natin. Pangarap lang ngayong gabi." Hindi ko alam kung anong pumasok sa isipan ko. Pero hindi ako umatras. Dumampi ang labi niya sa akin. Malambot, mainit, sabik. Isa, dalawa, hanggang sa hindi na namin kayang itigil. Naglaho ang takot. Naiwan lang ang init. Sa ilalim ng malamlam na buwan, sa malamig na tubig, ang bawat halik, bawat buntong hininga, damang-dama ko. Nang gabing yon, tinangay kami ng tukso. Dinala kami ng damdaming matagal nang nakatago.
Sa silid ng resort, habang tulog ang lahat, sinarado namin ang pinto at binuksan ang damdamin. Hindi ko makakalimutan kung paano niya ako tinitigan. Para akong mahalagang bagay na ayaw niyang bitawan. Tinanggal niya ang nakabalot sa akin na para bang may paggalang at hindi pagmamadali. "Matagal na kitang gusto, Mare," bulong nito. Pero alam kong mali. "Mali nga," sagot ko sa kanya. Pero hindi ko siya pinigilan. Hanggang sa sinunggaban niya na ako. Hindi na rin ako nakapagpigil. Hanggang sa naging mainit na ang mga tagpo. Pareho kaming mainit ni Raul. At ilang sandali pa ay naabot na rin namin ang sukdulan. Kinabukasan ay parang walang nangyari. Walang nagbago sa kilos namin sa harap ng mga tao. Pero sa loob-loob ko, may bumangon ng damdamin na hindi ko alam kung matatawag bang pagmamahal o pagnanasa. Basta ang alam ko, hinahanap-hanap ko ang yapos niya. Doon nagsimula ang lahat. Ang mga susunod na araw, linggo at buwan ay puno na ng palihim na pagkikita. Chat sa 10 oras ng gabi, mga kasinungalingan. Sa tuwing aalis ako ng bahay, sinasabi ko na pupunta ako sa groceries o sa kaibigan. Pero madalas, kay Raul ako dumediretso. Guilt. Oo, laging nandyan. Lalo na kapag nakikita ko ang anak ko o kapag tumatawag si Leo mula sa Canada. Pero sa tuwing kasama ko si Raul, naglalaho ang lahat ng yun. Sa piling niya, nararamdaman kong buhay pa ako. Babae pa ako. Hanggang kailan? Ewan. Pero para sa akin, bawat sandaling kasama siya, para bang tagpo sa isang pelikula. Maikli, bawal, pero punong-puno ng damdamin. Mabilis lumipas ang mga linggo pagkatapos ng summer outing. Pero ang mga alaala ng gabing yon ay nanatiling sariwa. Parang tatak sa balat na kahit ilang beses hugasan, hindi nawawala. Hindi ko akalaing uulit pa yon. Akala ko panandaliang ligaya lang.
Isang gabi ng kahinaan, isang sandaling tinangay ng tukso. Pero mali ako. Dahil mas lalo kong hinanap si Raul pagkatapos nun. Nag-umpisa ang mga palihim na tawag. "Mare, kamusta ka?" Boses niyang pamilyar, malalim at may halong pananabik. "Okay lang, ikaw?" Sagot ko habang nilalabanan ang kaba. Kahit paulit-ulit na, lagi pa rin akong kinakabahan kapag naririnig ko na ang tinig niya. Para bang tinatanggal niya ang lahat ng muwang ko. "Pwede ba kitang makita? Kahit saglit lang." "May pasok ang mga bata mamaya. Pero pwede akong lumabas hanggang 3:00. Ganito kami nagsimulang magkita. Sa mga motmot sa labas ng bayan. Sa likod ng mga tinted na bintana ng sasakyan niya. Sa mga tahimik na lugar kung saan hindi kami mapapansin. Sa bawat tagpo, lalong lumalim ang damdamin. Hindi na lang siya basta kumpare. Hindi na lang siya pahinga. Siya na ang naging kanlungan ko. May isang araw pa na hindi ko makakalimutan. Habang nakahiga kami sa isang mumurahing hotel, habang magkahawak ang kamay, nagtanong ito. "May balak ka bang sabihin kay Leo?" Napatingin ako sa kisame. Walang sagot. Ang totoo, hindi ko alam. Mahal ko si Leo. Hindi ko siya ginustong lokohin. Pero sa bawat araw na lumilipas, unti-unting napapalitan ang pagmamahal ng pagod, lungkot, at kawalan. Raul, mahal ko si Leo. Pero hindi ko na alam kung sapat pa yun. Hindi siya agad sumagot. Hinaplos niya lang ang buhok ko. Saka bumulong. "Hindi kita pipilitin. Pero kung sakaling piliin mo ko, hihintayin kita." Doon ako lalong nalito. Dahil ang sarap pakinggan. Ang saya maramdaman na may isang taong handang ipaglaban ka, kahit bawal. Ngunit hindi laging masaya. Dumating ang panahong may naramdaman akong matinding kirot. Hindi lang sa damdamin, kundi sa katawan.
Isang hapon, habang nagluluto ako ng hapunan, sumuka ako bigla. Akala ko inubo lang ako o nabilaukan. Pero ilang araw na akong hilo at pagod. Napansin na rin ng panganay kong anak. "Ma, buntis ka ba ulit?" Napatawa ako ng pilit. "Hindi siguro." Pero kinabukasan, bumili ako ng pregnancy test. Dalawa. At parehong may dalawang linya. Parang gumuho ang mundo ko. Ilang buwan na si Leo sa abroad at wala kaming contact na pisikal mula nang umalis siya. At ang tanging lalaking nakasama ko ay si Raul. Hindi ko alam kung anong gagawin. Gabi-gabi akong umiiyak. Paulit-ulit na iniisip kung paano ko sasabihin to kay Leo. Paano ko ipapaliwanag sa mga anak ko, sa sarili ko, at lalo na paano ko haharapin si Raul. Nagkita kami sa pareho naming tagpuan. Bitbit ko ang test result. Hindi na ako nakapagsalita. Umiyak lang ako ng umiyak. Agad niya akong niyakap. "Ako ba ang ama?" Tumango ako. Hindi ko inaasahan ang susunod niyang ginawa. Hinalikan niya ako sa noo at bumulong. "Hindi ko to iiwan. Hindi kita iiwan." Pero hindi yun ang naging sagot sa lahat. Dahil nagsimulang dumami ang pagdududa ng mga tao. May mga tanong kung bakit parang iba ang mood ko. Bakit parang lumalaki ang tiyan ko. Lalo na si Liza, asawa ni Raul. Matalas ang mata niya at alam kong nararamdaman niya na may mali. Isang araw, bigla siya nagpadala ng mensahe sa akin. "Mare, may dapat ba akong malaman?" Hindi ako makasagot. Nagtatalo ang konsensya ko at damdamin ko. Sinabi ko kay Raul na mukhang alam na ni Liza. Paano kung malaman niya? Paano kung sabihin niya kay Leo? Kung lalabas ang totoo, paninindigan ko, Mare. Ayokong itago ka habang buhay. Pero takot na takot ako. Hindi lang reputasyon ang nakataya, kundi ang buong buhay ko. Isang maling hakbang at mawawala sa akin ang mga anak ko. Ang tiwala ng pamilya, ang katahimikan. Kaya pinili kong lumayo. Ilang linggo akong hindi nagparamdam kay Raul. Hindi ako sumasagot sa tawag niya.
Gabi-gabi ako nung umiiyak. Pinipilit kong intindihin kung paano ko nauwi sa ganito. Kung saan nagsimula ang lahat. Kung paano ko pinayagan ang sarili ko na mahulog sa isang kasalanan. Pero sa kabila ng lahat, hindi ko maalis sa sarili kong mahalin siya. Isang gabi, nagpadala si Raul ng mensahe. "Mare, kahit anong mangyari, salamat. Dahil sa'yo, naranasan kong magmahal ng totoo. Kahit bawal, kahit sandali lang. Kung sakaling hindi na kita makausap ulit, alagaan mo ang anak natin. Mahal na mahal kita." Tumulo ang luha ko. Hinawakan ko ang tiyan ko at saka bumulong. "Pasensya ka na, anak. Hindi perpekto ang mundong pinanggalingan mo. Pero mamahalin kita. Buong puso." 6 na buwan na ang tiyan ko nang dumating si Leo mula sa Canada. Hindi siya nagpahatid, walang paalala. Nagulat na lang ako nang bumukas ang pinto at tumambad siya. Bitbit niya ang pasalubong. May pagod sa mata pero may ngiti sa labi. "Surprise!" Bati nito at niyakap niya ako ng mahigpit. Nanigas ako. Hindi ko alam kung niyakap ko rin siya o kung nanatili lang akong tuod. Habang kinakabog ng dibdib ang buong katawan ko. Ang anak ko ay nagtatatalon sa saya. Pero ako, para akong hinihila pababa ng lahat ng lihim kong tinago. Napatingin siya sa tiyan ko. "Han, buntis ka?" Tumango ako. Hindi ko siya matignan sa mata. Napansin ko ang biglang pagbabago sa tono ng boses niya. "Akala ko hindi mo pa ako tatawagan kung kailang may nangyari. Pero ito pala, buntis ka na." Tahimik. Tahimik na parang bagyo bago bumagsak ang ulan. "Leo," bulong ko. Hindi ko ginusto. Hindi ko sinadya. Doon na siya napaatras. Para siyang tinamaan ng bala. "Sino?" Diretso. Walang paligoy-ligoy. Walang emosyon. Hindi ko agad masabi. Gusto kong magsinungaling. Pero hindi ko na kayang dagdagan pa ang bigat sa dibdib ko. Gusto kong wakasan na ang dilubyong pinasok ko. "Si Raul." Sagot ko ng mahina. Halos pabulong. Parang sumabog ang mundo niya. Hinagis niya ang hawak niyang bag sa sahig.
Ang kumpare ko? Yung taong tinuturing kong kapatid? Hindi siya sumigaw. Pero bawat salita niya ay parang kutsilyong tumatagos sa loob ng puso ko. Bakit? Bakit? Wala akong maisagot, kundi ang katotohanan. Lonely ako, Leo. Gabi-gabi akong mag-isa. Ikaw, wala. Tinutupad mo ang pangarap natin. Pero naiwan ako dito. Hindi ko sinasabi para sisihin ka. Pero nangyari na. At mahal ko siya. Tahimik lang si Leo. Ilang minuto kaming walang imik. Tumulo lang ang luha sa kanyang mga mata. At sa wakas, umalis siya. Walang pasabi kung babalik pa o kung tapos na kami. Ilang linggo kong parang multo. Hindi na bumalik pa si Leo. Kinausap niya lang ang mga bata. Nagpaliwanag ng kaunti. Pero ako, ni isang salita, wala. Kinausap ako ng mga magulang ko, ng biyanan ko. Lahat sila galit. Lahat sila nadismaya. At si Raul, iniwan din si Liza. Walang gulo, walang iskandalo. Pero sinabi niya ang totoo. Aminado siya na siya ang ama ng bata. Umalis siya sa bahay nila at nanirahan mag-isa sa maliit na paupahan sa kabilang bayan. Pilit niya akong kinukumbinsi na magsama na kami. Pero paano? Paano ka bubuo ng bagong buhay kung wasak na wasak ang lumang mundong iniwan mo? Nanganak ako sa buwan ng Disyembre. Isang batang babae. Maputi, maitim ang buhok, matangos ang ilong. Kamukhang kamukha niya si Raul. Walang duda. Hawak ko siya habang umiiyak ako. Hindi ko alam kung luha ng saya o luha ng konsensya. Ang alam ko lang, sa mga mata niya, nakita ko ang bagong panimula. Si Raul ay laging nandyan. Sa ospital, sa bahay, tuwing may pangangailangan. Tahimik lang siya. Hindi siya nagpaparamdam ng pressure. Pero ramdam ko sa mga kilos niya ang paninindigan. Patawad, Mare. Minsan niyang saad habang pinapalitan ng lampin ng anak namin. Kung nasira ko ang buhay mo. Umiling ako. Hindi lang ikaw ang may kasalanan. Pareho tayong bumitaw.
Taon ang lumipas bago natutong tumanggap ang mga tao. Dumaan kami sa panlalait, sa chismis, sa panghusga. Pero tumahimik din ang mundo. Sa huli, tao pa rin kami. May damdamin, may kahinaan, pero may kakayahang magmahal at magpatawad. Hindi ko na binalikan si Leo. Hindi rin siya bumalik sa amin. Pero nagpapadala siya ng suporta para sa mga anak naming dalawa. Hindi kami nagkausap muli ng mahaba. Pero naiintindihan kong pinili niyang lumayo para makalimot. Ako at si Raul, hindi kami naging mag-asawa. Pero naging magulang kami sa batang babae na bunga ng aming kasalanan at pagmamahal. Nagdesisyon kaming itago sa bata ang buong katotohanan hanggang sa kaya niya na itong maintindihan. Para sa kanya, kami ang kanyang nanay at tatay. At sa kabila ng lahat, mahal na mahal namin siya. Sa gabi, habang natutulog siya sa tabi ko, bumubulong ako sa dilim. Pasensya ka na, anak. Sana pagdating ng araw, maintindihan mo. Hindi perpekto ang kwento natin, pero totoo.